Mm. What's up mga kasyansyan? Kakain na si Shanshan. O, dali. Mm. Mm. Sarap. Sarap yan, Shanshan. Nguya. Mm. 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 Galing-galing. Dali. Mm. Galing-galing naman ang aming Shanshan. Huwag mo na hawakan. Ako na hawak. Dali, susubo lang ikaw. Ah, ah. Nga. Mm. Mm. Galing ah. Galing ng aming Shanshan ah. Oh. Nga, nga, nga. Ah. Yun. Galing ah. Oh. Mm. Sarap, sarap. Ah. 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 Mm. Ayun, ayun, ayun. Mm, yung kamay nakatago ha. Ah. Mm. Nguya, nguya. Nguyain mo. Mm. Oo. Mm. Sarap, sarap. Mm. Mm. Dali. Kabili ka.
Ayan. Mainit pala. Hmm. Ako na, ako na. Nangagaw ng <laughs> Grabe. Ang lakas ng hawak mo siya. Ang lakas ng ano mo. Ang lakas mong mag-grips. Oo, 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 oo. Nagigigil. Hmm. Ako na, ako na, ako na. Huwag ka na mangagaw. Dali, susubukan ka naman eh. Hmm. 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 Galing, galing. Ah, ah. Ah. Ang bilis mong kumain ah. <laughs> So yun mga tol, ah, pangatlong araw niya na itong kumain. Mga kasyansyan. Ayan, pangatlong araw niya na po to. Oh, wait lang. Aba, gutom na gutom ang aming syansyan. Ah. Hmm. Wait lang, ayun na, ayun na. Grabe, nangagaw ka pa eh. Ah, ah, ah. Nagustuhan niya na oh. May gatas. Medyo marami-rami yung gatas na nilagay ko sa kanya eh. Oh, hinigop eh. Kagaling ah. Hinigop eh. Galing ng bibi namin. Mm. Mm. Kulang pa, Syansyan? Sobra nga yun sa tatlong kutsara eh. Mm. Wala na. Wala na. Very good. <laughs> Mukhang kulang pa. Oh, water siya.
<laughs> Tingin niya. Dali. Mm. O, diba? Ang bilis mong kumain. Ubos ka agad. Yan siyan. Nagsaka na. Kalimutan ko nga pala yung ano niya. Papalitan ka na ng damit na. Ano, pakiramdam. Nginunguya mo yung kutsara. <laughs>